Hi guys! Good morning. Ngayon ay ano, Linggo, September fourteen. Umulan. Kagabi ay umulan. Nagsimula na umulan kagabi. Kahapon ay sobrang init. Tapos ngayon ay biglang umulan. Ganito ang panahon dito sa Infanta. Kahit mainit ay biglang uulan. Ayun o, umuulan. Hoy, halika na dito! Pero nagbukas pa rin kami. Kahit maulan. Gawan baka naman mayroong maliligaw ay malinaw pa naman yung tubig. Medyo malinaw pa. Ayun na. Sina ate. Sina ate na ito. Kahit maulan ay meron ding meron pang dumadating. Oh. Meron na kaming dalawa. Pero maulan pa rin. Ayun, may dumating na naman dalawa.
A few moments later.
Hindi na ako nakapag-video kanina. At umulan. May mga dumating ulit na grupo.
May bagyo sa Quezon. Hindi na ba yung Marlboro ganun?
Doon po sa tindahan.
A few moments later.
Tumaas po yung tubig. Andun na, oh, malapit na dun sa kubo. Ay kami ay magtataas na ng mga kubo. Nawala na yung bato, lumubog na. Ayan na. Ano, basa ka na naman. Iaayos natin yung ano, uploading. Oh. Hoy, Jacob! At tumataas yung tubig. <laughs> Jacob!
A few moments later.
Dito yung mga kubo. Andito na. Andun yung iba. Dahil tumataas na nga yung tubig ay baka umabot dun sa kubo, ay kaya iniakyat na namin lahat.